Buong gabing binayo ng mapaminsalang hangin ng Pangasinan sa kasagsagan ng Bagyong Uwan nitong linggo. Maraming residente nasiraan na ng bahay, nawalan pa ng hanap buhay. Live mula sa Dagupan City, magbabalita ang aming correspondent na si Lance Mejico. Lance, malakas pa rin ba ang hangin dyan sa ngayon at kumusta ang baha riyan? Humupa na ba?
Lois, mas kalmado na yung hangin ngayon dito sa Dagupan City, Pangasinan kumpara doon sa naranasan natin kagabi. Pero panaka-naka pa rin yung pag-ulan sa mga oras na ito. Pero doon sa pag-iikot nga natin sa ilang bayan kanina dito sa probinsya ay nasinaga na natin yung araw. But actually, before we went live dito ngayon, no, sa Dagupan City ay bumuhos yung malakas na ulan. Pagdating naman doon sa baha, may mga ilang kalsada pa rin tayong nadaanan kanina na lubog pa rin sa baha pero hindi na ganun kalalim at nakahupa na. Pero marami doon sa mga nadaanan natin ngayong hapon ay hupa na ang baha.
Linggo ng gabi, nagkakalansingan na ang mga yero sa ilang gusali. Sa gusaling ito kung saan kami tumutuloy, rinig ang ugong ng hangin na animoy sirena. Ang hangin itong dala ng Bagyong Uwan, buong gabing nanalasa sa probinsya ng Pangasinan. Kaya bakas ang pinsalang iniwan nito kinabukasan, lalo na sa mga residenteng sadlak sa hirap. Sa bayan ng Dagupan, tinitingnan pa ni Ramil Cayabyab kung may maaayos pa sa kanyang nawasak na bahay. Nagpaiwan daw siya sa kanyang dalawang anak sa kanilang bahay kagabi para bantayan ito. Pero hindi kinaya ng bahay ni Ramil ang hagupit ng bagyo.
Eh, walang kwan, pera, mag-ipon na naman bago mapatayo.
Mga ilang taon niyo pong pinundar itong bahay ninyong nawasak?
Matagal din, mga ano, ilang buwan, taon din bago nabuo dahil walang hanap buhay.
Ganito rin ang sinapit ng bahay ni Evangeline Rosario sa kalapit na bayan ng Binmaley. Sa evacuation center muna sila ng kanyang pamilya hanggat hindi pa naayos ang bubong ng kanilang bahay. Kahit daw ang gamit ng mga anak niya sa eskwela, tinangay ng baha.
Parang hindi mo alam kung paano makaahon. Umiyak na lang po. Umiyak na lang po ako. Nakita ko yung bahay namin kanina, wala. Lahat sira. Sumasakit yung dibdib ko. Hindi ko alam kung anong gagawin ko.
Lubog din sa baha ang ilang lugar sa kabisera ng probinsya na Lingayen. Ang residenteng si Maricel Villarama, kalbaryo ang haharapin sa pagsapit ng birthday sa November 16 at ng isa niyang anak sa November 14. Bukod sa wasak ang bubong, nasira din ang tricycle nilang mag-asawa na pinagkukunan ng hanap buhay.
Sana nga po magbalik sa dati yung mga tricycle, yung mga sasirang bahay po, ganun. Yung may balik po yung mga gamit na nawala, mga nabasa. Habang wala pa pong, hindi pa po Hindi pa po naano yung birthday, sana makauwi na rin po kami agad.
Abot tuhod ang tubig baha na naabutan natin dito sa Barangay Aplaya sa Lingayen, Pangasinan. Pero ayon nga sa mga residente, kung dediretsuhin natin ang kalyeng ito ay lagpas bewang pa yung tubig baha. Mas matindi daw yung sitwasyon kagabi kung saan kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Uwan dito sa probinsya dahil umabot pa ng hanggang dibdib ang tubig baha. Kaya kung hindi man sa evacuation center ay dito sa kalapit na resort nagpalipas ng gabi yung ilang mga residente. At kung makikita nyo nga, no, may mga ilan pa rin tayong kababayan na bumabalik sa kanilang tahanan ngayong mas mababa na itong tubig baha sa pag-asang may maisasalba pa silang mga gamit.
Ayon kay Pangasinan Governor Ramon Guico III, pinakamatindi ang baha sa ilang bayan gaya ng Dagupan, Binmaley, Lingayen at San Fabian. Sa panayam sa NewsWatch Plus, aminado si Guico na hindi inaasahan ang taas ng tubig baha sa ilang mga lugar.
Itong lakas nga nung hangin, nasabayan pa ng high tide at saka yung storm surge incident, yung mga usually na binabaha na area, expected na bumabaha. Pero ngayon, mas mataas than the previous, no, flooding in those areas.
Sabi ni Guico, wala namang naiulat na nasawi. Aniya, isasailalim sa state of calamity ang Pangasinan alinsunod sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na magdeklara ng isang taong state of national calamity.
Lance, kumusta ang supply ng kuryente dyan? May update na rin ba sa agriculture and infrastructure damage?
Lois, actually, kababalik pa lang ng kuryente dito sa Dagupan City, Pangasinan ngayong gabi, no, halos matapos o matapos yung halos buong magdamag na walang kuryente dito sa lalawigan o dito sa bahagi ito ng lalawigan sa gitna nga ng pananalasa nitong si Bagyong Uwan. Sa panayam natin kanina, no, kay Governor Guico ay sinabi niya na 19 o 19 na LGUs yung nag-ulat sa kanya o nag-report sa kanya ng power interruption. Sinisikap naman daw ng power supplier na ibalik yung supply ng kuryente dito sa buong probinsya ng Pangasinan sa lalong mas madaling panahon. Samantala, pagdating naman doon sa halaga ng pinsala ng mga agrikultura at infrastruktura ay inaalam pa raw yan ng Pangasinan Provincial Government. Pero yung pagtitiyak nga sa atin ng gobernador kanina, no, ay 70 to 80% naman daw ng mga palay at mais ay nai-harvest na bago pa man dumating ang bagyo. Balik sa iyo, Lois.
Maraming salamat at ingat kayo dyan. Lance Mejico, nag-uulat live mula Dagupan, Pangasinan.